Ano ang high blood o hypertension? Ano-ano ang mga pagkaing dapat iwasan kapag may high blood? Ano-ano ang mga pagkaing pampababa ng dugo o high blood? At yan ang pag-uusapan natin ngayon.
Welcome sa Mind Your Body Channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ng channel na ito.
Bilang mga Pilipino, isa sa mga paborito natin ay ang kumain. Ito ay bahagi ng ating kultura at buhay. Hindi kumpleto ang isang party kung walang pagkain. Ngunit, alam mo ba na ang labis na pagkain ay masama sa iyong kalusugan? Maaaring hindi mo alam na mayroon kang mataas na presyon ng dugo o high blood pressure. Ano ang high blood o hypertension? Ang high blood pressure, hypertension, o altapresyon sa Tagalog ay tumutukoy sa blood pressure na higit o katumbas ng one hundred forty over ninety. one hundred forty, yung systolic o yung number sa taas at diastolic blood pressure yung ninety na number sa baba. Kapag ang blood pressure ninyo ay one hundred forty over ninety o mas mataas ng two separate occasions na nakuha, malamang ay hypertensive kayo. Ang normal ay one hundred twenty over eighty. Ang mataas na presyon ng dugo o high blood ay isang kondisyon na maaaring nauugnay sa mga kondisyon na nakakaapekto sa bato, puso, ugat, diabetes, problema sa paghinga, pagtulog, hormones, impeksyon at marami pang ibang bahagi ng katawan. Balat, mga kasukasuan at mga organo. Bilang kahalili, ang mga emosyon ay maaaring maging sanhi ng pagtaas ng presyon ng dugo. Kung ikaw ay galit, umiiyak, kinakabahan o inaantok, tumatawa, ang pagbabago ng emosyon ay makakaapekto rin dito. Ang tanong natin ay kung ang hypertension ay nangyayari kaagad kapag ito ay natuklasan. May stage one hypertension, ang one hundred thirty-nine over eighty to eighty-nine at stage two paghigit pa dito, lalo na kung may iba pang mga karamdaman o comorbidities. Maaaring may sintomas na makita ang hypertension. Kasama dito ang panlalabo ng mga mata, paghilo at pagsusuka, sakit ng ulo, pagkabog ng dibdib, pagkapagod, paghapo sa paghinga at pagdugo ng ilong, at kung minsan, wala din naman nararamdaman. Ito ang mas nakakabahala dahil baka bigla na lang magkaroon ng komplikasyon. Ang pagtaas ng presyon ay sintomas lamang, ang kalidad ng mga daluyan ng dugo ay mas mahalaga. Maaari silang sumabog at magdulot ng mas malubhang problema. Paano kung maapektuhan ang puso, baga o utak? Maaari itong ikamatay.
May mga bagay na maaari mong gawin upang mapanatili ang iyong presyon ng dugo sa normal na antas. Number one. Huwag kumain ng masyadong maalat at matatabang pagkain. Number two. Iwasan ang stress. Number three. Iwasan ang pag-inom ng alak. Number four. Huwag manigarilyo. Number five. Magkikikilos at mag-ehersisyo. Ano-ano ang mga pagkaing hindi dapat kainin para sa may high blood? Narito ang mga pagkaing hindi dapat kainin ng may high blood. Number one. Processed meats. Ang mga cold cut tulad ng ham, bacon, salami, longganisa at tapas ay patuloy na mataas sa sodium. Ito ay dahil ito ang pinakamahalagang sangkap para sa pangangalaga at pangmatagalang pag-iimbak ng karne. Kung mayroon kang mga sintomas ng mataas na presyon ng dugo, tulad ng pagkahilo o lagnat, itigil kaagad ang pagkain nito. Number two. Mga delata at instant noodles. Ang ilang mga delata ang pagkain, tulad ng sardinas at fast food, ay maalat at maaaring magpalala ng mga bagay para sa mga taong may alta presyon. Maging ang mga pampalasa na inihain na may instant ramen ay mataas sa M S G at asin. Ang dalawang sangkap na ito ay malakas makapagpataas presyon ng dugo. Number three. Chinese food. Kadalasan, ang mga pagkain na ibinebenta sa mga Chinese restaurant ay maalat. Gayunpaman, bilang karagdagan sa maalat na mga panimpla, ang M S G monosodium glutamate ay madalas na idinagdag sa mga ganitong uri ng pagkain. Maaaring magtaas ng presyon ng dugo ang M S G, kaya dapat mo ring iwasan ang mga pagkaing ito. Number four. Alak. Ipinakita ng mga pag-aaral na ang pag-inom ng alak ay maaaring magpapataas ng presyon ng dugo. Maaari rin itong makapinsala sa mga dingding ng mga daluyan ng dugo, na nagpapataas ng mga posibleng komplikasyon. Kaya drink moderately. Number five. Pinatuyong isda o daing. Alam nating mahilig ang mga Pilipino sa mga tuyong isda tulad ng tuyo, danggit, daing, at iba pa. Sa kasamaang palad, sila ay puno ng asin upang mapanatili ito. Ang asin ay ang kalaban ng mga pasyenteng hypertensive, kaya iwasan ito. Number six. Whole fat milk. Ang katawan ay palaging nangangailangan ng calcium mula sa gatas, ngunit ang gatas na mayaman sa taba ng hayop ay maaaring makapinsala sa mga taong may mataas na presyon ng dugo. Pumili ng low-fat o low-fat milk kapag ikaw ay may sakit. Number seven. Matabang karne. Ang matabang baboy at baka ay nagdadala ng mga taba o fat na nakakapinsala sa katawan. At ang mga taba na ito ay nag-aambag din sa pagkasira ng kondisyon ng mga pasyente ng hypertensive.
Number eight. Chichirya o junk foods. Ang chichirya na mabibili sa tindahan o palengke ay napakaalat din at dapat iwasan. Ang mga ganitong uri ng pagkain ay mataas sa M S G. Number nine. Kape. Ang kape at iba pang mga inuming may caffeine ay maaaring magpataas ng presyon ng dugo. Ang pag-inom ng isang tasa ng kape ay maaaring pansamantalang magtaas ng iyong presyon ng dugo dahil sa caffeine sa kape. Bawasan hangga't maaari. Number ten. Maalat na sausawan. Ang mga Pilipino ay likas na mahilig sa mga sarsa tulad ng toyo, patis, at bagoong. Sa kasamaang palad, mataas din sila sa sodium, na nagpapataas ng presyon ng dugo. Ano-ano naman ang mga pagkaing dapat kainin para sa may high blood? Narito ang mga pagkaing dapat kainin ng may high blood. Number one. Bawang. Ang pampalasa ng bawang ay marami ng napatunayang benepisyo para sa katawan. Mula sa mga anti-inflammatory effect hanggang sa pagpapagaling ng sugat, ang bawang ay kilala na nagpapababa ng presyon ng dugo. Ang bawang ay may taglay na nitric oxide, na ipinakita upang makatulong sa katawan na mapababa ang mataas na presyon ng dugo. Maaaring kainin ang bawang sa isang plato o hawakan sa ilalim ng dila sa loob ng ilang minuto hanggang sa mapansin ang epekto. Maaari ka ring uminom ng juice o katas nito para sa mas mabilis na epekto. Number two. Olive oil. Ang iyong katawan ay nangangailangan din ng malusog na taba o healthy fat kahit na kung minsan ay may mataas na presyon ng dugo, at maaari mong makuha ang mga malulusog na taba na ito sa pamamagitan ng pagkonsumo ng langis ng oliba, na naglalaman ng mga polyphenol na tumutulong sa pagpapababa ng presyon ng dugo. Maaari itong gamitin sa pagprito o gamitin bilang salad dressing. Number three. Prutas. Ang mga saging, dalandan, mansanas, strawberry, pinya at mangga ay mabuti para sa mga taong may alta presyon. Tumutulong na maiwasan ang mga sintomas ng sakit sa puso tulad ng mga kamatis ay isa pang recipe na maaaring magpababa ng presyon ng dugo kung ikaw ay may mataas na presyon ng dugo. Ayon sa pag-aaral na isinagawa ng Tokyo Medical and Dental University, ang pag-inom ng pure tomato juice ay maaaring magpababa ng blood pressure. Maaari kang magpiga ng katas ng kamatis at uminom ng isang baso sa isang araw. Kailangan puro at hindi hinaluan ng mga pampalasa tulad ng asin o asukal. Bilang karagdagan sa pagpapababa ng presyon ng dugo, ang mga kamatis ay mabuti din para sa kalusugan ng puso. Number four. Buto ng sunflower o mani. Ang mga kutkutin na akala natin ay pampalipas oras lamang ay maganda rin para sa pagpapababa ng presyon ng dugo. Ang mga buto tulad ng sunflower at pumpkin seed ay naglalaman ng magnesium, potassium at iba pang mineral na makakatulong sa pagpapababa ng presyon ng dugo. Ang pagkain ng beans o nuts ay napatunayan din upang makatulong na mapanatili ang normal na presyon ng dugo at mabawasan ang panganib ng sakit sa puso.
Number five. Isdang mayaman sa omega three. Ito ay kilala bilang isang magandang taba at ito ay mabuti para sa pag-iwas sa sakit sa puso. Pinapababa din nito ang presyon ng dugo at nagbibigay ng ginhawa sa mga taong dumaranas ng hika, depresyon at arthritis. Kabilang dito ang salmon at mackerel. Dahil ang mataba na karne ay masama para sa mataas na presyon ng dugo, ang pinakamahusay na alternatibo ay isda, lalo na ang salmon at mackerel, o isda na mayaman sa omega three. Ang mga omega three fatty acid ay ipinakita na nagpapababa ng presyon ng dugo. Ang mga uri ng isda ay mayaman din sa bitamina D, na mahalaga para sa pagpapanatili ng kalusugan ng katawan. Number six. Gulay. Ito ay isang pangunahing pagkain ng mga taong may high blood o alta presyon. Palitan ang karne ng baka o baboy ng berdeng madahong gulay tulad ng spinach, kangkong at kamote. Naglalaman ito ng mga sangkap na tumutulong sa pag-alis ng potassium o sodium sa katawan. Maaari mo ring gamitin ang broccoli, cauliflower, zucchini, carrots, kamote at patatas. Ang mga ito ay mayaman sa fiber na nag-aalis ng mga lason o toxins sa katawan. Number seven. Brown rice at multigrain bread. Kung ikaw ay may mataas na presyon ng dugo, maaari kang kumain ng kanin at tinapay, dahil sa dietary fiber nito, ngunit mas mainam na pumili ng brown rice at multigrain bread. Ito ay itinuturing na mabuti para sa puso. Number eight. Oatmeal. Ang oatmeal ay mayaman sa fiber, na tumutulong sa paglilinis ng katawan at pagpapababa ng presyon ng dugo. Maaari mo ring lagyan ng mga prutas na pangpuso tulad ng mangga at strawberry. Number nine. Yogurt. Sa halip na magmeryenda ng chichirya habang nanunood ng T V, palitan ang mga ito ng yogurt, na naglalaman ng calcium at fiber, dalawang sustansya na makakatulong sa pagpapababa ng presyon ng dugo at pag-iwas sa sakit sa puso. Number ten. Dark chocolate. Kung gusto mo ng ilang uri ng dessert para gumaan ang kargada, maaari kang kumain ng dark chocolate. Ang ilang mga pag-aaral ay nagpapakita na ang ganitong uri ng tsokolate ay nagpapababa ng panganib ng mga sakit sa cardiovascular tulad ng mataas na presyon ng dugo. Ito ay may mataas na nilalaman ng kakao kumpara sa iba pang uri ng malusog na tsokolate. Gayunman, pwede pa rin tayong kumain ng karne ng baboy at manok ngunit iwasan ang pagprito at pag-ihaw sa mga ito. Steam na lamang ang karne o sabawan upang hindi mahaluan ng taba na nagpapataas ng blood pressure.
Disclaimer: ang video na ito ay maaaring makatulong sa iba't ibang mga karamdaman. Gayunpaman, wala pang sapat na pag-aaral at wala pang kasiguraduhan.
Hindi ginagarantiyahan ng Mind Your Body Channel na gagana ang mga epektong nakalista sa video na ito, dahil maaaring hindi gumana ang mga ito para sa iba. Tulad ng lahat ng mga gamot, mahalagang isangguni ang pag-inom, pagkain o paggamit ng mga tinutukoy sa video sa inyong doktor. Ang layunin ng Mind Your Body Channel ay magbigay ng edukasyon sa kalusugan. Ang aming hangarin ay ipalaganap ang impormasyong pangkalusugan upang matulungan ang lahat ng mga Pilipino na makamit ang isang malusog at magandang pamumuhay.
Tandaan, ang isang malusog na katawan ay nagsisimula sa disiplina, tamang pagkain, ehersisyo, at isang buwanang konsultasyon sa iyong doktor.
Maraming salamat sa panonood. Panoorin ang iba pang videos ng channel na ito na maaaring makatulong sa iyong kalusugan. Huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell button para updated kayo lagi sa mga videos ng channel na ito. God bless sa ating lahat.